Bukod sa pagiging tuna capital of the Philippines, target din palawakin at palakasin ng lokal na pamahalaan ng General Santos City ang iba pa nilang yaman at ipagmamalaki pagdating sa turismo. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Kilala ang General Santos City bilang tuna capital of the Philippines. At kapag napasyal ka dito, hindi mo dapat palampasin na matikman ito. Kaliwat kanan na makikita mong naglalaki ang tuna sa mga pamilyan dito na malaking bahagi ng ekonomiya ng lungsod. 20 taon na nagtitinda ng tuna si Marlon. Anya, nakatulong ng malaki ang tuna sa kanyang pamilya.
Malaki, malaki, malaki. Kaya ito na rin ang pinagkukunan ko eh. Ito na rin ang pinagkukunan ko ng pang-araw-araw na gastos sa aming pamilya.
Bagamat anya may mga pagkakataon na mahina ang benta, ngayong papalapit na ang buwan ng Disyembre, inaasahan ni Marlon na mas lalakas pa ang kanilang benta. Mula dito, patuloy ang pagpapalakas ng turismo ng lungsod. Ito ang pagpapalawak pa ng kanilang tourism portfolio.
We are going beyond tuna. Andun na kasi yung parang nagiging landmark na talaga ang tuna industry for GenSan as far as tourism. So we are venturing towards medical tourism, fun farms. We have several sites here for farm tourism.
Nais din nilang palakasin ang medical tourism sa lungsod, lalo't marami anyang mga ospital dito na kayang makapagbigay ng kinakailangang medical services. Ang GenSan ay nagsisilbi ring gateway sa Soccsksargen dahil sa airport at seaport na meron dito. Kaya bentahe ito sa lungsod para palakasin pa ang iba pang aspeto ng kanilang turismo.
To maximize being the gateway, we have our MICE facilities. Now, so we have facilities for meetings, incentives, conferences, conventions, expositions, exhibits. Now, GenSan is becoming to be a diversified host of diversified industries. Now we are hosting already a lot of service industries, financial industries, retail industries, okay, manufacturing industries, and now the recent booming is our health facilities.
Anya, tinatayang nasa 30 hanggang 40% ang ambag ng turismo sa ekonomiya ng lungsod. Bukod pa dito ang ambag nito sa kabuuang turismo ng rehiyon. Plano din ng LGU na maging isang smart and sustainable city. Noong nakaraang taon, umabot na sa 1.5 million tourist arrival ang naitala ng lungsod, habang nasa 1.9 billion pesos naman ang tourism receipts. Target ng lungsod ngayong taon na maabot ang nasa 1.7 million tourist arrivals. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.